Pangalan?
1.
Apelyido?
2, 3.
1, 2, 3. Saan ka nakatira? Numero ng tahanan mo?
4562 Street.
4562 Street.
Corner 8, 9, 10 Avenue.
Corner 8, 9, 10 Avenue. Puro numero ito.
Basta inyo gobyerno, sila naglagay eh.
Talagang kayo, oo. Wala na kayong pagbabago.
Eh kung magbabago ako, salbahe ang dating ko.
Mabait ka ba?
Oo, pinaglihi ako sa anghel eh.
Anghel, gusto mo ba maging kerubin?
Di naman ho.
Ang gawain niyo masama. Gawain Satanas yan. Gaano katagal ka na nagdadamo?
2 taon ho.
2 taon, ha? Hmm. Ano may epekto nito?
Maganda.
Maganda, ha?
Lumalakas yung katawan ko.
Hiyang, ha?
Hiyang na hiyang ho.
Hiyang na hiyang, ha? Hiyang na hiyang. Gamot.
Pag nasobran ako sa pagdamo, nahihilo ako, gumagamit ako ng syrup.
Syrup?
Mhm.
Nagsisirop, ha?
Mhm.
Sa dalawang tinanong ko sa'yo, masama ang dating ng marijuana.
Ah, masama talaga yun. Kayo ba yung nagmamariwana?
Nung araw.
Ha? Ano epekto?
Masama, kaya tinigilan ko.
Nagagamot kayo?
Hindi.
Hindi kayo nakakasakit?
Hindi.
Sinungaling!
Sinisigawan Sinisigawan mo na ako!
Walang taong hindi Yeah.
Nagkabaliktad ang sitwasyon! Bakit ka tanong ng tanong?
Sagot kayo ng sagot.